Ayan. Parang may ano, may uh, sumabay dun sa kalapati natin. Ayan o. Ayun o. Yung walang buntot oh. Hindi sa akin yun, walang buntot eh. <laughs> Saglit. Uh, tingnan natin kung mahuli natin yan. Tapos tatanungin natin tropa. Pero wala namang kalapati tropa na ano eh. Na walang buntot. Ayan na. Saan na yung walang buntot? Saan na? Saan na? Ay, umiwalay ata. Tingnan natin. Nasa kabila pa. Ay, ito, ito. Hindi eh. Sa atin yan eh. Ayan, ayan, yan. Ayan yung walang buntot. Oh. Ba't kaya walang buntot yun? Nay! <laughs> Nagsiliparan eh. <laughs> Saglit baka mahilo kayo. Paikot-ikot na ako. Okay, so abangan na lang natin kung pupunta nga talaga dito yung ano, walang buntot na yun. Ayan na. So ito try natin. Huwag kayong mag-alala kasi hindi ko naman naangkinin yan kung may, may ari yan sa ano, sa mga tropa. Pero ba't ganun? Ang pangit nung walang buntot. <laughs> Ayan natin. Asan na yun, no? Tingnan mo. Walang buntot. Ay, nagsisibabaan na.
Ayun may pedigree, no?
Andito na yung iba. Ha?
Yun yun.
Oo, yan yun.
Hindi na naalis.
Hindi na. Saglit, mang. Tingnan natin kung ma... Hindi pa nababa. Ha? Ayan, no.
Mang, may pumunta dito. Nahihiya. Nay, babarakuan, sabi na. Babarakuan ng hayop na, no.
Ay, okay lang yan, busog.
Ha?
Ay, okay lang yan.
Pulo.
Ano, busog?
Pulo.
Ano nga barakol?
Yan. Naku, parang wala na dyan yung kalapati lumipad. Sayang naman. <laughs> Gusto ko kasing mahawakan. Gusto kong makita kung ano yung ano, ano yung itsura, ano yung ring. Pero hindi ko naman ano, i- i- ipopost din naman natin sa Facebook para kung sakaling may ano, may mag-angkin. Yun, bibigay na din natin. Sayang yun. Gusto ko yung mga ganitong klaseng video, yung makakada. Ayun na, ayun na. Ayun na nga, sumabay na naman. <laughs> Uy, mamakpak. <laughs>
Ay,
Ay, iba, iba naman pala. Akala ko, ibang kalapat, ibang ano, ibon pala yun. <laughs> Palak. <laughs> What?
paniki yung isa.
<laughs> Paniki nga yung isa.
Wala buntot.
<laughs> Walang buntot. <laughs> Oh no. Pumapalakpak yun yung mga... <laughs>
Ano, paniki ako. <laughs>
Paniki, Batman. Balik ko ang paniki. <laughs> May kasabay na paniki. Ayan, nasa likod, oh. May paniking nakasabay, oh. Ayan na, uuna pa yung paniki. Andito na naman yung paniki. Doon talaga sila, ano eh. Dumadapo doon sa kabilang bahay. Dapat dito na lang kasi. Iyan ay paniki, oh. <laughs> So, update dun sa ano, inakay natin. Okay, uh, nilagyan ko na siya ng singsing. Ayan. Makita natin. Mm. Ayan, may mga... Okay, asa na yun? Nasa kabila. Mm. Okay, saglit. Mahirap makita eh. So, ayan, uh, nahuli natin yung ano. May nadagit tayo, yung... Uh, <laughs> yan o, yung walang buntot. And papakawalan na natin. Okay, wala naman daw uh, may-ari sa tropa. Um, wala siyang uh, ring, yung personal ring lang. So, papakawalan na natin. Tara, let's.
Ay, napaka, ano, siguro ano. Saglit, saglit. Ah, uh, saglit lang, saglit lang. Oops, yan. Mm-hmm. So, you're gonna be free. Tinanong-tanong ko lang to sa mga tropa natin. And uh, wala daw, wala daw may-ari. So, pwede ka nang pumunta kung saan mo gusto. Kung babalik ka sa akin, tatanggapin kita. <laughs> Oops, babalik nga ata. Hmm? Sa akin ba babalik? Tingnan natin. Tingin ko lilipad na yan. Lilipad na. Ayan na. Ayan na, gusto na lumipad. Lumipad na nga. <laughs> Ayan na. Yon. Oh my God. <laughs> Bumabalik sa atin yung ano, yung Batman nasa labas. Nakita akong lumipad dito eh. Ayan natin. Ayun oh. Nandyan na naman oh. Bumalik na naman sa atin. <laughs> So dito talaga ata uuwi na yan. Well, wala akong magagawa. Aalagaan talaga natin yan kung talagang willing siyang umuwi. Tingnan natin yung bababa. Ayun, nabibisi ako kasi yan nga, nag-ano ako, nagpapak ako ng mga orders ng mga gagamba natin. Ayan, isi-ship na natin yan. So, eto. Yan. Pinakita ko lang sa yung <laughs> workstation ko daw. Workstation yan. So, nandito yung mga gagamba natin. And, uh, tingnan natin tong ano. Dito kalapate, doon gagamba. <laughs> What a life. Ayan ah, bumaba, bababa nga eh, no? Ayan, no? Wala, sa atin talaga uuwi ata to eh. Sige, hulihin ko na lang yan if ever kung... Well, kung may may-ari niya na around area na makakapanood nito, pwede niyong kunin dito. Kung nandito pa, kung hindi lilipad. Dito lang naman yan.